Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon nandito tayo sa may school sa tapat, no, na kung saan nakatayo yung school sa loob mismo ng pabahay ng gobyerno dito sa Malainen Bago, Naic, Cavite. So ayan po siya. So may maganda ho tayong ano ngayon, balita, kasi yung nakaraang taon dito ay dalawang grade lang ho yung naka-occupy, no, sa school na to. So ngayon ay bali walong grade na. So magmula kinder hanggang grade 8 na po yung mga estudyante na makakapag-aral sa eskwelahan na to na nandito mismo sa loob ng pabahay. So yun yung magandang balita po sa inyo kasi yung mga estudyante o yung mga pamilya na may mga estudyante na nakatira sa pabahay ay hindi na kailangan pang lumayo, no, o mamasahe pa sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Kasi dati doon sa main road, yung Malainin Elementary School, nag-aaral yung mga bata, no, na nakatira dito sa mga pabahay na to. Eh, may kalakihan, no, yung pamasahe kasi sa estudyante ay 20 pesos, tapos sa adult ay 25 pesos. So kung meron kang isang estudyante, tapos ihahatid mo, halimbawa siyempre kinder o grade 1, grade 2, kailangan mo pang ihatid papunta sa school yun. Diba? So sasama ang parents. Eh 40 pesos na kaagad yun sa isang biyahe. Tapos uuwi ka pa. Another 25 pesos. Pagsundo mo pa sa hapon, another 25 pesos, and then pag uwi mo, another 45 pesos, magkaano na lahat yun. So mga 150, 140. Sa isang estudyante lang po yan, ha. Sa isang estudyante lang. So kung dalawang estudyante mo, eh di malaki-laki yung magiging gastos mo pa sa pamasahe pa lang. Pero yun nga, nakakatuwa dahil nga binuksan na ng school administrator or ng mga namamahala sa eskwelahan, no, dito sa Malainen Bago, yung school dito mismo sa loob ng pabahay, eh, malaki na po yung maititipid ng mga magulang para sa pamasahe ng kanilang anak sa pag-aaral ng kanilang mga anak po. Kaya shout out ho doon sa mga teacher, sa principal na talagang pinursuho nila na dumami na ho o dito na mismo sa loob ng pabahay na eskwelahan mag-aral yung mga estudyante na nakatira mismo sa loob ng pabahay. Kasi imagine nyo, Dito pa lang sa balay kung saan nakatayo itong eskwelahan na to, napakadami na hong pamilya, napakadami na hong estudyante. Tapos nandiyan pa yung Erica, yung Christoph, yung Malainin Park na pabahay din ho ng gobyerno, and then yung Parkstone, no, na malapit ho din dito sa school na to. Eh, hindi na ho kailangan lumabas pa o pumunta dun sa Malainen Bago Elementary School. So dito na lang, lakad na lang, walking distance lang, may exercise pa din ho yung mga bata. Pati na rin siyempre yung mga magulang. So malaki ho yung naitipid, no, ng mga nanay o masisave, no, na magagamit ho nila sa pangangailangan ho nila na pang-araw-araw na pagkain, na yung nababudget sa pamasahe, maidadagdag pambili na sa kung anong pangangailangan pang-araw-araw, di ba? So yun yung maganda na update natin ngayon dito sa loob na mismo ng pabahay o mismo sa pabahay. Kasi nga, yun nga, inulit ko, shout out doon sa mga teacher, sa mga namamahala, sa principal, no, sa mga namamahala ng school dahil binuksan na ho nila yung iba pang grade, no, para doon sa mga estudyante. Sana sa susunod na taon, kumpleto na hanggang high school na ho talaga, hanggang fourth year high school na po yung makapag-aral ho dito para na sa ganun eh mas madagdagan pa yung mga pamilya o magulang, no, na makasave na mag-aaral ng third year, fourth year, no, sa pamasahe nila kasi napakalaki ho po talagang gastusin yun yung pamasahe para sa pag-aaral ng mga bata. Kung dito na lang, maglalakad na lang, so baon na lang ng mga bata yung pamasahe, lalabis pa. Kaya nagpapasalamat po talaga ako doon sa mga namamahala o kinatawan, no, ng school dahil sa kabutihang palad, binuksan na ho nila yung iba pang mga grades para hindi na lumayo din yung mga estudyante. At hindi na rin mamroblema yung mga nanay sa araw-araw na pangangailangan na pamasahe ng kanilang mga anak na mag-aaral sa malayo. So ngayon, hindi na nila problemahin yung pamasahe kasi walking distance na lang, ito na. At ayun nga yung isa pa na ano natin ay pinakaproblema na lang yung kuryente, no, na galing sa Meralco. The same time, meron namang generator, no, na pansamantalang nagagamit para magkaroon ng power para doon sa pangangailangan ng mga teacher, the same time mga estudyante din, no, para sa pag-aaral nila. So sana makabitan na ng kuryente galing sa Meralco para mas maging smooth at mas maging maayos yung pagtuturo ng teacher at pag-aaral na rin ho ng mga bata. Kasi kung may initan yung mga bata sa pag-aaral kasi kailangan ng electric fan, no? Tapos yung mga teacher, kailangan din nila yon sa mga gamit nila, pangangailangan, eh, makakagaan po yun sa teacher at sa mga estudyante habang nagtuturo ng teacher at habang nag-aaral po yung mga estudyante. So sana makabitan na din po ng kuryente na galing sa Meralco. Ngayon ho kasi ay temporary pa lang, generator pa lang yung ginagamit nila. So okay, so yun po yung isa. At yun din, isa pa sa mga ano nila, yung pag-develop yung pader naman ng school. Kaya kung nakikita nyo na, ayan, tabing ng yero, baka sa susunod na taon o itong taon na to, eh, maging maayos na yan, maging konkreto na yan para mas maging kaaya-aya yung school, no? Ng Malainin Integrated School na nasa loob mismo ng pabahay. At yan, may mga magulang na nagpunta para mag-inquire sa mga section ng mga anak ho nila na mag-aral dito sa loob kasi ngayon ay Lunes, hindi ho kinansila po yung pasok ng mga bata dahil sa sama ho ng panahon, napakalakas ho ng ulan ho dito kagabi. No, kaya kinansila. So sana bukas eh makapag-start na ho uli sila. O makapag-start, may pasok na, gumanda na yung panahon para makapag-umpisa na yung mga bata. So ito yung kanilang parang announcement, no, sa enrollment ho ng mga bata. So yan, nakalagay ho doon diyan yung mga pangangailangan o yung mga requirements. Okay, so ayun yung ano natin. Maraming marami pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nag-views. At ito na, yung mga nakatira sa mga pabahay ay bukas na ang school sa loob mismo ng pabahay na malapit ho dito sa may Malainen Bago. Ang grade kinder hanggang grade 8, no? Bukas na po. So ayan, sana ma-accommodate po lahat ng mga estudyante na nakatira sa mga pabahay para makagaan sa mga magulang at sa mga estudyante din sa kanilang pag-aaral, no? Okay, so salamat, salamat po.